Ang ganda po talaga ng kalikasan, ang ganda ng paligid. Kumbaga, itong nakikita po natin to ay likha po ng Panginoon kung gaano kaganda ang mundo. Kahit saan mang dako, mag-Pilipinas man, mag-Malaysia man, o saan man po tayo mapadpad. Itong mga building na to ay ang dami pong mga naninirahan din po ditong mga Pilipino. Hindi lang po natin alam kung dito ba sa natatapatan ko, may mga Pilipino din ba dito? Kasi kahit po saan na lugar po dito sa Malaysia ay nagkakal, uh, nagkalat po ang mga Filipino worker. Yan. Atin pong mahalin ang ating mga kababayan dahil nagsisikap po sila para sa kanilang pamilya, makapaghanap ng trabaho, kahit malayo sa pamilya. Tingnan niyo po yung lugar ng Malaysia. Hmm. Sentro po ito, sentro. Nasa sentro po tayo, no? Yan. Nasa sentro po tayo. Hmm. Diba? Yung Twin Tower, natatakpan pa kasi ng, natatakpan pa ng alapaap or ng hamog. Kasi kanina na mga around six o'clock, umulan. Kaya till now, hindi pa po nakikita ang Twin Tower. Yan. Ayun yung parang matulis na sa pinakadulo. Katabi niya po yung Twin Tower. Kaso hindi pa nakikita. <laughs> Ayun o, ayun. <laughs> Yung part na yun, saan ba? Ayun, ayun, oh, ayun, yung sinasabi kong nasa Twin Tower. Ayun, andoon yung tapat ng Twin Tower. <laughs> Yan. Ang ganda, diba? Yan. Maganda ang view, ang viewers dito. Lalo kung mag-live ka, makikita nilang ng mga viewers na, ah, ang ganda pala dito. Yung ano nila, yung yung mapapansin nila dito ng mga viewers ko na napakaganda ng lugar. Yung view ba? Ang ganda ng view, di ba? Mm. Ayan yung pinaka main road. Mm. Yan, daming Ewan ko kung traffic na naman. Minsan napupuno daw yan na uh, kalsadang yan pag talagang sobrang traffic. At saka may ano din, no, may sa ilalim ng tulay. Ayan, ang lapad ng buhusan ng tubig nila. Yung bridge ba? Ayan. Minsan daw pagka nasobrahan ng ulan, nag-overflow din daw yan. Binabaha rin yan. Yan. Um. Ito po yung pinakababa namin. Yan. May mountain. <laughs> Ah, mountain, fountain. <laughs> May fountain sa baba. Yan.